Kumain, kain, kain, kainin lahat. Buong araw ko siyang nakikitang kumakain lang. Ano ang tinitingnan mo? Sabi ko, itapon mo ang basura, tinapon mo na ba?
Nanay, sobrang sakit ng paa mo. Kaya hayaan mo akong maupo at magpahinga sandali. Alis ako mamaya, magtatapon ako ng basura.
Sobrang sakit ng paa ni nanay. Masakit ang paa ni mommy kaya makakain niya lahat. Kumain para mabawasan ng sakit. Tapos na at pumasok na sa trabaho. O patay na! Tumawag ang asawa ko. Huwag kang magsalita ng kahit ano. Hello, asawa ko.
Okay ka lang ba sa bahay ngayon?
Ayos pa naman. Pero bakit bigla kang tumawag?
Oo, iniisip ko kung okay lang si nanay sa mga araw na ito. Kailangan mo bang bumili ng anumang gamot para mapadalhan kita ng pera?
Nanay pala, nandito si Mama. Nag-aalala pa rin ako sa nanay mo. Si nanay ay kumakain ng marami sa bawat pagkain at hindi mo kailangang mag-alala. Alam kong mahilig kumain ng manok ang nanay ko, kaya bumili ako ng manok para kainin ni nanay. Magtiwala ka lang sa iyong trabaho. Inayos ko na ang lahat sa bahay.
Oo, pagkatapos ay makatitiyak ka.
Oo, magtrabaho ka na. Magbabatay ako dito.
Oo, ipagpapatuloy ko ang pagtatrabaho.
Nakatingin sa ano? Umiyak, ano? Mangyaring mag-ingat sa paglilinis ng kalat na ito. Kapag tapos ka na, umakyat ka na dyan at maglaba ka? Okay. Anong mapuot na tao, bakit hindi na lang siya mamatay? Matandang babae. Nasaan ang matandang babae?
Nandito si Mama May. Kailangan ka bang sabihin kay Mama?
Anong sasabihin ko sa kanya? Sinabi ko sa kanya na linisin ang lahat ng kalat na iyon. Kapag tapos na linisin ang bahay at isabit ang mga damit upang matuyo, bakit hindi mo pa ginagawa?
Kakalipat lang ni Mama doon. Papasok na si Mama sa trabaho
May mga bagay lang na kailangan kong ulit-ulitin. Magagawa ba ito kung hindi pagkatapos ay mamatay upang makakuha ako ng iba?
kasama.
Laging mabagal na parang pagong. May epekto ba ang pagpapalaki sa kanya? Anong utang?
Pero,
Ano-ano pa ba?
sobrang sakit ng paa ni Mama ngayon. O maaari mo akong tulungang magtuyo ng damit.
Ngayon naglakas loob ka rin na mali ako.
Hindi-hindi iyon ang ibig sabihin ng aking ina. Pero ngayon masakit ang mga paa ng nanay ko at masakit din ang ulo niya. Pagod na pagod na ako.
Kung hindi mo magawa, mamamatay ka. Hindi ba sinusuportahan ng bahay na ito ang mga taong nakaupong walang ginagawa? Kung hindi ka magtrabaho, gusto mong kumain.
Nanay.
Tumahimik ka. Bibigyan ba kita ng pahintulot na magsalita, pumunta sa trabaho? Buong araw lang nagrereklamo.
Kumain ka na, anak.
Nanay, bakit kailangan niyang kumain doon? Bakit hindi ka pumunta dito para kumain kasama ng mga anak ko?
Umupo ka pa. Ano ang gagawin mo?
Tapos, nakita ko siyang nakaupo doon. Sinabi ko sa kanya na lumapit at kumain sa amin.
Sinabi ito ni Mama. Siya ay matanda na. Siya ay napakasakit. Kaya alam niyang bumaba doon para maiwasang maapektuhan siya at ang kanyang ina. Umupo ka na lang dyan at kumain.
Pero bakit ganon? Hindi ka man lang makakain ng karne. Tulad ko
Bata pa ako. Kailangan mong kumain ng karne para lumaki. Pero matanda na siya. Bakit ka kumakain ng karne?
talaga.
Oo, tinanong ko siya upang makita.
Lola, hindi ka mahilig kumain ng karne.
Tama yan, anak ko. Siya ay matanda na at hindi makakain ng karne. Ituloy mo lang ang pagkain para mabilis kang lumaki.
Pero halika dito at samahan mo akong kumain.
Tumigil ka. Umupo ka na lang at kumain kasama si nanay. Maaari kang umupo dito. Umupo siya doon. Natatakot akong mahawa ulit ang anak ko.
Bakit ang dami mong sinasabi habang kumakain? Kumakain ka ba?
Pero nanay!
Anong sabi ni nanay? Kung hindi ka kumain, itatapon ito ni nanay.
Oh, nanay!
Ano ang mali, bata?
Tatay, may sakit ka ba?
Medyo pagod lang siya.
Nakita kong hindi siya magaling, kaya binisita ko siya.
Bakit may laman kang ganito?
Hindi ako nakain ngayon lang, kaya inimbak ko para sa'yo.
Hindi ka ba natatakot na malaman ng iyong ina kung gagawin mo yon?
Hindi kainin mo para mabilis kang gumaling.
Ang magaling mong apo. Malaki na talaga ako ngayon.
Kumain ka ng marami.
Napakagaling ng apo mo.
Tatay, may kailangan ka pa ba para makuha ko ito para sa'yo?
Kukuha ako ng isang basong tubig. Uhaw na uhaw siya.
Oo, mangyaring maghintay ng ilang sandali.
O ano ang mali?
Oo, may sakit siya. Ikuha ko siya ng tubig para maiinom siya ng gamot.
Bakit hindi na lang mamatay ang peking babaeng ito?
Nanay, ano ang sinasabi mo?
Naku, wala namang maipagbibili si nanay ng tubig. Gusto mong uminom ng tubig, tama ba? Bibigyan kita ng tubig na ito para mapawi ang iyong uhaw.
Bakit mo kinuha itong tubig? Ito ay tubig na pampaligo sa paa. Nay,
O ang matandang babae ay may sakit, kaya kailangan mong uminom ng tubig na ito.
talaga?
Oo, kailangan mong inumin ang tubig na ito para gumaling. Kung hindi magkakasakit ka lang, ikaw ay bata pa at malusog. Huwag uminom ng tubig na ito, tandaan. Ayan, nandito ako para maglaro. Umakyat si Mama para bigyan siya ng tubig.
Mama, uminom ka ng tubig.
Salamat po.
Anong ginagawa mo?
Okay ka lang ba?
Ug, hayaan mo na. Bakit mo binuhusan ang tubig ko?
Hindi sinasadya ni Mama. Ang tubig na ito ay may kakaibang amoy.
Dinalhan ko na siya ng tubig para inumin. Hindi mo ba alam, madumi ang buong katawan ko.
Hindi sinasadya ni Mama.
Pakialis sa akin ang maruruming kamay mo. Nawala ang ulo ko. Bakit ako mag-aalaga isang matandang babae na tulad mo?
Hindi sinasadya ni Mama.
Diyos ko, lumayo ka. Wala siyang silbi, walang epekto. Bakit hindi na lang siya mamatay? Oh, umuulan, matandang babae. Yung matandang babae, umuulan. Nang hindi ko namamalayan, iligpit mo ang iyong mga damit. Sige, hintayin kong itabi ko ito. Pagkatapos nito, haharapin kita mamaya. Anak ko,
Oo, nandito ako.
kukuha ako ng isang basong tubig kay nanay. Uhaw na uhaw si nanay.
Bibigyan kita ng tubig para ibabad ang iyong mga paa. Karaniwan, binibigyan pa rin siya ng aking ina ng tubig upang ibabad ang kanyang mga paa. Nay, uminom po kayo. Bakit mo itinapon ang tubig ng aking ina? May sakit ang nanay ko. Kailangan mong uminom ng tubig para ibabad ang iyong mga paa para gumaling.
Lumala ang kanyang sakit. Pagkatapos ay kailangan mong uminom ng tubig na pampaligo sa paa. Mas banayad ang sakit ng nanay ko. Dapat kang uminom ng higit sa na-filter na tubig. Ngayon nakikinig ako sa iyo. Kunin ang tasang ito at hugasan. Pagkatapos ay kumuha ng tubig sa bote para kay nanay. Pero makinig ka sa sinabi niya. Mula ngayon may sakit. Kailangan mong kumuha ng malinis na tubig sa bote. Ngunit talagang huwag gumamit ng tubig upang ibabad ang iyong mga paa. Napakadumi, naririnig mo ba ako? Ngayon lumabas ka. Anak ko, dapat mong subukang kumain ng maayos at magpahinga. Saka lang ako magkakaroon ng lakas para alagaan ang mga apo ko. Hindi naman kita sinisisi. Mula noon hanggang ngayon, lagi kang mahal ni nanay na parang anak sa pamilya.
Nanay, pasensya na po, Mama. Mama, patawarin mo ako.
Ayos lang, anak?
Ang dami kong nagawang masama sa nanay ko, pero pinapatawad pa rin ako ni Mama. Ngayon hindi ko alam, kailangan kong tingnan muli ang mukha ng aking ina.
Hindi ako sinisi ni Mama. Kahit anong mangyari. Lilipas din, simula ngayon. Pagkatapos pareho tayo, subukan nating magkasama.
Nanay. Maraming salamat, Nanay.
Halika na, tumahimik ka anak. Sobrang sakit ko. Huwag ka na kasing umiyak. Si Mama ang laging nasa tabi ko.
Pasensya na po, Mama Mama.
Sige, tumahimik ka anak.